So ayun, magliligpit muna ako ng mga kakalatan sa paligid. Oh, hello guys! Nandyan pala kayo! Well, welcome to another Friday and to another drama drama! Yes, and for today's video, magpapack tayo ng mga pang-treats ko sa aking mga estudyante sa Monday. And as I promised sa kanila, dadalahin ko ang pangtatakong si Jollibee para bida ang saya. So ayun mga ante, kanina galing ako ng work and then after work, dumiretso ako ng SM. So I went to grocery store kasi I know yun lang yung time ko kanina <laughs> para mamili. Kasi alam niyo naman, once na nakalabas na ng bahay, i-shoot niyo na lahat ng dapat nyong i-shoot para pag nasa bahay na kayo, wala na kayong masyadong gagawin. Linis-linis na lang ng bahay on a weekend, di ba? Okay, so anyway, ayun, bumili ako ng wafer biscuits and candies para ipamigay sa kanila. Pero syempre, ibibigay ko yun sa mga batang very good. At isa pa, namili talaga ako kasi nung Monday, nung pumasok ako, sobrang ang kukulit talaga nila. Iniwan kasi ako ng resource teacher namin doon. Lumabas siya, medyo nakipag-meeting siya saglit, and then iniwan niya sa akin yung mga chikiting. Eh, so happen, tapos na yung mga activities nila, na-checkan ko na rin. Wala na kaming gagawin. So, buti na lang dala ko yung alphabet flashcards ko. Kaya yung ginawa ko, nagpa-games ako sa kanila, ginroup ko sila into two, may group 1 and group 2. Tapos yun, yung flashcards, inilalabas ko kung anong or kung sino yung unang grupo na makahula ng letter na nilabas ko, syempre, siya yung panalo. So, ayun ang bet namin kung sinong unang maka 10 points na grupo, siya yung panalo. And so, ang nanalo is group 2. Kaya, sabi ko sa kanila, sa susunod na balik ko, promise ko sa kanila na bibigyan ko sila ng premyo. Sa mga pang-umaga yon, actually, sa mga panghapon, that nung Monday nga, ayun, pinamigay ko na rin yung premyo ko sa kanila kasi ganun din, nanalo naman ang groupings naman nila is puro boys and puro girls. So, syempre, nanalo ang mga kababaihan. <laughs> So, ayun, namigay ako ng treats sa mga panghapon. And this time, ibibigay ko naman tong mga to sa mga pang-umaga. Pero hahatiin ko kasi umaga at hapon yung klase. So, bibigyan ko rin yung mga panghapon. Grabe guys, kapag nandun na ako, alam niyo yun, sobrang nag-i-enjoy talaga ako sa pag-aasikaso ng mga bata or sa pagtuturo sa kanila, ganyan. But at the same time, sobrang nakakapagod talaga kasi syempre, public school, mainit, pawisan ka talaga. Pero pag nandun ka na, hindi mo na mapapansin kasi mas nangingibabaw yung happiness kasi ang sasaya talaga at saka ang sweet kasama ng mga bata. Kahit makukulit sila, bumabawi naman sila sa'yo, di ba? Ang haba-haba ng hair ko kaya lagi nila akong sinasabihan na, "Teacher, ang ganda mo po!" O, di ba? Ang saya. <laughs> At kahit makukulit sila, magagaling silang sumunod at magagaling silang pumick up ng mga instructions at nagagawa naman nila yung mga bagay-bagay na mga pinapagawa naming activities sa kanila. Kaya nga talagang napapatunayan ko dito na ang bata ay likas na Masayahin. Tulad nitong ginagawa ko, di ba? Enjoy na enjoy ako <laughs> sa pakikinig. Para akong feeling ko naka-ASMR ako. Grabe yung ano, yung tunog niya. Tunog na tunog talaga. Ano daw? I mean, narinig na rinig niya talaga. <laughs> So anyway guys, ito, malapit ko na siyang matapos. At ayun na. Tapos na pala. Ayan, puno na siya. Aayusin ko na lang para matakpan natin. Itatabi ko na to bago pa ma-ambush ng aking pamangkin. So, ayun. See you mga anakish on Monday. Every week, ito yung nilulook forward ko. Na-excite pa ako ngayon. Ewan ko na lang kapag nag-araw-araw na ako. <laughs> OMG. Well, I always thank God for this. <laughs> Bye!